Ayaw dong, bata ba na dong, ani na ta sa bag-o nga plaster, mga kalingawan, mga rides diri no sa Makilala. Andam na ni alang sa pista sa January nineteen. Karon di ay ato nang masuot ang jersey nga atong gi-order dito sa Drax Sublimation sa Kidapawan. Tanawa ra oh. Dodong Ryan kaayong plastada. O padulong na day sa Makilala no, gikan ka diri sa San Vicente mo na ning dalana oh. Makita na nimo dayon sa right side ang gipang-plaster ang mga Ferris wheel ug mga daghan pang patuyok-tuyok diha makalipong. Apil na tong barko. Apil na pod na dira sa mga kilid-kilid niya, left and right na mga kayo-kayan dira na mga kananan. Di sulod nimo dire dili ra kay tantong lapok o tan-awan na man poy limestone ilang gidapat diha sa dala.
Diri na tanaw sa peryahan nga og naa poy mga arcade dire sa Makilala. Giandam ni siya para sa unsa ni sa ah, umabot nga pista karong ah, January nineteen, Domingo na siya. Tara gipangandam ng mga kuan no. Oh. Tara lang barko-barko dito dapita. Adre mga perya-perya. Dire sa gawas mga kuan ni dire, mga kaunan atong mga choy dire. Ato na sila ni shout out ni. Shout out ato ni sila dire oh. Oh. Shout out la. Oh. Ah, pakita na to karon sa inyo ang unsa ni ang kining drone shot. Diri na siya nahimutang sa kuan ha, kining hawan diri di pa kakabot sa Makilala National. Ay hawan-hawan diri. So nanay okay-okayan sa atbang oh. Tara na okay-okay diha. Tara to Rosie. Rosie. Dire is mga kananan na ni dire. Nanay mga kananan dire. Og dira pod kananan pod na diha.
Og makita nimo dong no, naa na kay dira oh, plaster na kayo na nga to mga rides dira. Oh, pagkahapsay sa Makilala, hawan kay diri dapita no, for sale ning dapita dire. Dako-dako ni nga hektarya dire no, ilang gipahimutangan ani oh. Kining hawan dire for sale ni siya tanan. Sa akong pagkabalo murag sobra twenty ni ka kuan dire hektarya. Kanang color yellow inyo makita, mao na siya ang bag-ong nga building sa Rosie nga kumpanya na dira daghang baligya na mga motor no. Subayan ninyo na makadto mo kay dulduol ra man na padulong sa Makilala National. So nag-video mi ani no, kana day multicab dira napadikit tag sticker ana kay mao daw kuno na ang service-service sa tag-iya diha ah, sa kanang peryahan. Daghan kay mga makaon naka-plaster dira. Kung naa moy kuan no, makadalikyat mo, pwede mo mohapit dire kay natay daghang mga baligya, mga pagkaon, mga chichirya, mga street foods naa sa dire mga kalingawan. Pero wala pa tayo official nga kuano mando kung kanusa magsugod ning mga rides. Kay murag gina-check pa nila ni aron nga safety alang sa taga mga taga Makilala nga molaag diri ug sa uban pa nga sikbit na mga baryo, mga lungsod gikan sa Nueva Vida, Tulunan lang, Kidapawan, mga dulduol, mao ni mga lugar ang duol diri sa atoa. Magpit ug nay makalaag diri, ah, Larga, kita-kits sa diri sa Makilala.
Ko'y kwarta, di ko kalma.
Nagvideo day tagamay diri kay araw kuan karon, araw naman noon kanang market day karon, pasulod na ta diri oh.
Sa banyo siya tiyo ba? Sulod ko ta dire kay mo akong video dire sa isda.
Bagong Makilala na jud ni oh. Tan-awa ra ning Makilala. Busy jud kay ni diri basta ingaron. Tanawa ni oh. Maglisod jud kag lusot ani, labi na kanang pahinay-hinay ka nga driver ba. Maglisod kag lusot diri. Ako diri hurot akong pasensya ni usahay ba. Diri unya unsaon ta man nga ingana jud ni, sabay naman jud ni sa pag-uswag sa Makilala. Sabay na pud nga mo traffic ang mga lugar-lugar lagi ni magagmay nga kalye diri. Pasulod sa palengke. Unsaon ta man nangandoy man ta nga mouswag ang Makilala. Sabay na pud ang pagka-traffic ani oh, palapdan na ning dalan diri sulod ani manglupad ni masakyanan sa ibabaw kay walay guot na man dalan. Binutbot na pud ta ani mga dong.
Interview.
<laughs> Tanawa ni oh, oh diri na ni sa isdaan. Nay mga dagsa ang mga isda diri karon, pero ang kato yung normal days katong dili market day na jud sila sulod sa wet market katong building dito nga bag-o.
Bulhon man guna.
Karon, karon ra pud ni kay Sabado. Tanawa. Tang bisihan ni diri, hurot na akong pasensya ani kay oh, murag di ta kalusot ang tricycle na ni.
Wala ray, magira ta dire.
It's sa mga shout out ani nga tricycle di ay kay kuan among gisundan unsa ni nga kinsay operator ana. Karang sa Makilala di ay kung market day makapalit jud kag mga isda no, yung one hundred sa ato sakto na jud na panihapon no. Kanang one hundred daghan pa kay mabilin bali one hundred nimo ipalit ana, pero kato pod laging mga kuan na. Labi na kanang padung na manirado, barato na kay mga presyo ana, palit kag makilom-kilom na. Labi nagmuulan, ah, palit na nagkabarato na mga isda kay manirado na, na sila kay mo balhin na po na sila lahi nga munisipyo kay didto na po sila maghiklad anang ilang mga baligyang isda ug mga seafoods.
Patay pa tricycle ay di ko ka video noon sa unsa ni?
Tanawa. Makapalit mo kog isda diri, murag nasa mga one sixty ang kilo sa burot, one fifty.
Meron po tricycle no kasi nagdali.
Burot na. Hmm, sobra gatos ang burot. Mahal gyapon kayo ang uban nga isda sama sa pompano kaning talakitok. Mga barilis mahal kayo, halang-halang jud mga kining mga isda sa bato tag three fifty ang kilo, ay tag three hundred. Ay tilapia na lang mo kay ano naman tilapia parisan day guso, parisan day pipino para pagdugang sa sudan ba.
Ah, hay mura man to nag-video noon na ng tricycle ra eh.
Oh. Kay diri kining panahon na na high blood na ko kadali ani tura ni sulpot ra. Aw ning tawanan na wa jud pagpugong sa kaugalingon niyo. Nagbuylo-buylo na kabalong traffic kay makabangga gani kadiyap na tanawa ni tawanan niyo.
Mura naman ni noon nag-video ta to tricycle.
Gusto gyud mosulpot oh, tanawa, tanawa, gusto gyud mosulpot. Wa. Ha, ipit ang sa motor, tanawa ra. Bye mga dong. Kita kits ta sa January nineteen.